Hello mga kapurdoy! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video mga kapurdoy is uh, may ikwento lang ako sa inyo tungkol sa yung, ayan, yung Christmas tree ko at saka yung iba ko pang gamit at ipapakita ko mamaya kung ano pa ang uh, nakukuha ko sa pagka, yung parang lagi akong scavengers, charot. Oo mga kapurdoy. Uh, nung dumating ako dito sa bahay ng asawa ko kapurdoy, kasi divorce siya ng asawa niya. Yung asawa niya is divorce sila, hindi yung na byudo siya, talagang divorce sila. Tapos ngayon, nung dumating ako, ang bahay na ito mga kapurdoy is uh, as in empty na empty talaga. Iwan ko, basta, basta ang nandito lang na adatnan ko is ito lang uh, sofa, ayan, at saka yung television, at saka itong uh, fireplace, yun lang ang nadatnan ko. So ngayon mga kapurdoy, Uh, alam mo naman tayo, galing tayo sa hirap sa Pilipinas, tapos naging O F W ako at kahit sa Bahrain, mayroon doon tinatawag na ukay-ukay. So mahilig talaga ako sa ukay-ukay. Hanggang nauwi lang ako ng Pilipinas is ukay-ukay pa rin ang mga damit ko, sapatos ko, lahat ay ukay-ukay. So nagkataon na yung nahalungkat ko doon sa, sa storage niya, ang daming mga lumang gamit, yung mga decoration, yung yun, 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 nakita ng mga plato-plato dyan. So, partial pa lang yan. Marami pa siyang, ano, marami pang uh, akong ipapakita. So, for today is talagang, alam mo yung heart desire ko. Kasi sabi ko, kasi yung asawa ko is atheist siya, hindi siya, hindi siya, hindi siya naniwala sa, sa Christmas. Pero sabi ko na ano na, Uh, one of these days, pag nakapunta ako dyan, is allowed ba akong magawa ng Christmas tree or whatever? Sabi niya, you can do whatever you want. As long as you are happy, babe, I'm happy for you. So, nagkataon na uh, pumunta kami sa mga mall para akong himatayin sa presyo ng ano ba, ng, ng ano yan, sa Christmas tree. Ang Christmas na tree na ganito is two hundred fifty dollars. Sabi ko, ah, no way. So, ang naisipan ko, yung sabi ko, ah, mag-D I Y na lang ako ng, ng Christmas tree. Tapos, nakakatawa talaga kasi yung parang, yung ano ng, ng desire mo talaga na magkaroon ka ng Christmas tree. Tapos, siyempre, malayo ka sa pamilya mo, naisip mo yung mga ganun. Tapos, yun, naisipan namin na, kasi gumawa siya ng, ah, yung parang box ba, kasi tinatago namin yung mga wire, kasi winter na. Gumawa siya ng box, tapos kailangan namin ng screw. Sabi niya, punta tayo ng ano, ng, ng, ng hardware. Tapos nagpunta kami ng hardware, nadaanan namin itong puti na ano, na Christmas tree. Tapos sabi niya, twenty-five bucks. Sabi ko, oh no, it cannot be. Kaya tinanong namin yung tindera, yung cashier. Sabi niya, yes, twenty-five kasi may built-in ano to, may built-in na ilaw. Sabi niya, kasi hindi na gumagana ang ilaw. Sabi ko, ay, it's okay kung hindi gumagana yung ilaw kasi magawa naman ng paraan. Binili namin ng twenty-five bucks ang ano na yan, ng Christmas tree na yan. So ngayon, pumunta kami ulit sa thrift store. Yung mga balls na nilagay ko dyan is, um, ano talaga siya, yung isang box na malaking box is nakuha ko lang ng five dollars. Tapos, kalalagay lang galing sa storage, yung parang ganun ba, galing, kasi yung thrift store, mga donasyon yan eh. Tapos, yung proceeds nila is itutulong nila sa ano, sa nangangailangan. So, ngayon, ipapakita ko yung buong, kung mga ano, buong, ano ko, buong uh, ukay-ukay na ano ko. Pero, talagang napaka, alam mo yung dala-dala mo hanggang sa Canada, yung ugaling uh, gusto mong mura, pero maganda. Kasi depende, hindi naman talaga, uh, mag sabihin natin na dahil mahal, maganda. O, ayun. So, depende talaga sa pag-ano mo. Tapos ngayon, ipapakita ko ang buo kong uh, nahalongkat sa ukay-ukay, kung ano ang mga ginawa ko, kung saan ko siya nakuha, kung magkano yan. Ipapakita ko sa inyo ngayon na. Kasi talagang nakakatuwa ba na sa murang halaga magkaroon ka ng mga magandang dekorasyon sa bahay. So ngayon parang full na. Pasensya na kasi ano na ang ano namin, yung bahay namin full na tapos makalat. O ayan ang mga kapurdoy, habang tulog yung asawa ko is binibidyo ko. Ayan mga kapurdoy, yung mga parang Chinese ano mga kapurdoy is uh, lungang gamit niyan kapurdoy. Tapos yung bins na yan, yung shelf na yan is gawa namin ng asawa ko is out of cherry tree. So ayan. At saka yan mga luma-lumang gamit. At alam mo mga, mga kapurdoy, tag one dollar lang yung socks na yan mga kapurdoy yung binili namin doon sa ukay-ukay, yung sa thrift store. Tapos ayan, yung, yung mga balls na yan is kasama yon sa sinasabi kong five bucks ang isang, isang, isang karton talaga. At itong uh, Chinese na ano is lumang gamit niya yun. Sa nanay taon niya yun. At saka yan, yung mga, mga anik-anik dyan. Tapos, yan, mga luma yan, mga luma galing sa nanay, nanay at nanay niya. Yung mga luma yan, nakuha ko yan doon sa kanyang bin. So, for how many years na nakaimbak. At saka, ayan, gawa ko yan. Ayan, gawa ko yung decoration na yan. At saka, ito yung Christmas tree na sinasabi ko na twenty-five dollars na nakuha namin doon sa, ano, sa, <clears throat> Hardware store siya, pero may mga Christmas tree, may mga balls, lahat ng parang, parang lahat ng gamit ng Pasko ba. Yan, hindi pa nga tapos kasi yan ang, uh, ang ilaw na hindi gumagana tapos kinukunik. Ayan mga kapurdoy. Ayan, marami ako nakuha doon sa kanyang bin. Ayan, mga plato na yan, mga ganito, ganyan, ganyan. So, wala kaming paglalagyan. Alam mo mga kapurdoy, yung aparador na yan, kapurdoy, doon yan sa ukay-ukay, worth of thirty dollars. Ayan, gawa ko yan yung ano, si Yuda. At ayan, yung galing din sa ukay-ukay. Ayan, yung grandfather clock is gawa niya yon. At saka, ayan, sa sinabi ko na na marami akong ah, nakuha doon sa kanyang storage. Yan, nakuha ko lang din yan ng twenty bucks ang parador na yan. At saka gawa ko yan yung mother and child. So, kaya punong-puno na yung bahay namin ngayon. Tapos, makalat pa kasi hindi pa ako nakapag. Ayan mga, mga kapurdoy, five bucks lang yan mga kapurdoy. Nakita tuloy yung ano ng asawa ko, charot. Yung ano ng tiyan niya. At saka, ayan mga kapurdoy, yung mga kamatis na napitas namin, yung last day ng frozen, ayan. So, makalat pa siya kasi kararating lang namin. Tapos, napatulog pa ako ng asawa ko. Ayan mga kapurdoy is, uh, lumang gamit niya yan, yan. Tapos ito, lumang gamit nila yan. Kaya nagawa ko talagang paraan, nililinis ko. At saka, ayan, two dollars yan. Charot. Yan mga ano ko. Ayan, mga, mga galing sa mga ukay-ukay yan. Ayan, ukay-ukay, ukay-ukay, ukay-ukay kayo dyan. So, thank you for watching mga kapurdoy. Thank you, thank you, thank you.